Pabili, pabili.
Oh, ano bibilin mo?
Mariel, anong tawag sa shampoo kapag nabawasan ng isa?
Ano bang tawag sa shampoo kapag nabawasan ng isa? Anong kalokohan na naman yan, Emerson?
Siret ka na, Ate Mariel. E di siyam na lang.
Hindi wow. Pari daw natawa ako. Ano ba bibilin mo? Bilhin mo na kung ano bibilin mo.
Ate Mariel, inutusan kasi ako ni Papa. Umutang daw muna ako ng isang gin bilog. Susunod na linggo daw niya babayaran.
Yang susunod na linggo na yan, Emerson, aabutin niya ng isang buwan. Pustahan tayo.
Magtiwala ka lang, Ate Mariel. Hindi ako bumabali ng salita.
Sus, Emerson, alam na alam ko na yung style mo na yan. At ako'y tantanan mo. Ah, yan yung bilog ng tatay mo.
Saka, Ate Mariel, samahan mo na din ng tosino, hotdog, itlog at RC. Ate Mariel, bale, 5 tosino, 10 hotdog, 10 itlog, 5 RC.
Aba naman, Emerson, at gusto mo utangin mo na kaya lahat, ano? Kakapalengke ko lang eh. Buhay na mano ka. Gusto mo ba talaga tagsasampo? Grabe ka.
Ang mag-alala, Ate Mariel, kasi mamaya babalik ulit ako. May nakalimutan pa ako.
Malupit ka talaga, Emerson, ano? Kahit wag ka nang bumalik, baka matambo pa kita.
Si Ate Mariel naman, galit naman. Gusto kita nakikita araw-araw eh, Ate Mariel. Kaya palagi ako pabalik-balik.
Pwes ako, ayaw na ayaw kita nakikita kasi mayat maya ka lang umuutang. Palagi ka na lang umuutang.